Ayun na, may hair shampoo ka. Ukat mo.
So guys, ayun, uh, nag-aalboroto na naman si Kim. Ang gagawin natin is lilibot-libot na lang muna tayo sa baba. And then, gagamitin lang natin tong cellphone ko.
Mag-aalboroto daw.
So, wala eh. Bawal tong camera na to eh. Pang professional daw yung hayop na yun. Nga pala, bawal nga pala talaga dito yung mga gantong camera.
Ikaw nga nagtatrabaho sa hotel eh.
Nakalimutan ko nga! So yun guys, pupunta kaming Intercon ngayon. <laughs> So ayan siya, nakabihis na siya. So bigla ang uh, gala. <laughs> Niloloko ko lang kasi siya na mag-intercon. So punta kaming uh, hotel, tapos magbe-beach. Eh, pumayag naman to sa <laughs> marupok.
Marupok.
Kaya talaga totoo yung sinasabi nilang ano, uh, pag di mo pinaplano, <laughs> yung biglaan natutuloy.
Tutuloy.
So yun guys, let's go! <laughs> Ayan na guys, pumwesto na siya.
Kahapon eh, mabad trip ako kay...
So guys, ayun, dito na kami sa may Intercon.
Ayan. Papalagay na eh.
<laughs> Ayan, pipicturean ko daw muna siya. So yun guys, dito na kami sa may uh, kwarto. And then, syempre, ang una nating titignan is yung view. Yan. Oh ha? City view. Yan, yun na yung kwarto. Unfortunately, <laughs> etong dala ko tong camera na to, bawal na, bawal ako mag-camera sa labas. So bawal ako magkuha ng picture, bawal ako mag-video kasi professional camera lang daw to. So ang pwede lang daw sa labas pang picture is yung cellphone lang. Yan guys, humihirit pa ng picture bago bumaba. So picturean daw muna natin.
Saan naman ako swimming pool?
Ewan ko. So guys, pupunta muna kami sa swimming pool.
Pwede, maglulublob na ako.
Then, iiwan ko na tong camera. <laughs> Pakalala mo. <laughs> Tara, dali mo na yung camera mo. <laughs>
Babagsak ka rin pala sa iPhone ko.
Dito ka na lang sa iPhone o cellphone ko gagamitin, which is ito na lang muna. Yan. So lalabas na po kami guys. Yan. Yung cellphone na dala-dala ko. <laughs> Yan. Ikot-ikot na muna kami sa labas. Dito ba? Ang laki ng camera. <laughs> Ulitin mo yung sinabi mo.
Parang may kulang sa'yo sa pagkatao mo.
<laughs> Ano?
Wala kang camera.
<laughs> Saan ba yung mapa? <laughs> Ano yung mapa? Naglibot-libot. Lilibot-libot na lang muna kami dito, guys. <laughs> Dito na kami sa may gilid. <laughs>
Kunin ko na lang to.
Bot. Huwag mo nang pagtripan yan. May ikot-ikot. <laughs> Sayang ang kulot.
Bakit sayang?
<laughs> Tara, labas na lang tayo.
Laban na.
Diyan. <laughs> Ang dilim ng camera ko, gagi. <laughs> Yung ipin ko lang nakikita.
Eh, bukas lang.
Yung ipin ko lang nakikita. <laughs> Napakadilim yung kamerang hayop na to.
Bakit sa camera mo hindi ganyan?
Hindi, maliwanag yung camera na yun yung isa.
Alin?
Yung Canon. So bukas ta try kong idalhin yun dito sa baba. Pang picture-picture, pang nakaw-nakaw lang, no? <laughs> So papakita na muna namin sa inyo guys yung itsura nung uh, hotel dito sa Intercon. Yan yung Intercon building, ba? So bukas <laughs> magbababad kami dyan kahit mainit. So guys, paakyat na kami. <laughs> Paakyat namin ng kwarto.
Si Boy Tutok naman.
<laughs> Bakit ba? <laughs> Nakapang swimming.
<laughs>
<laughs>
Biglaan pa more.
Yeah, biglaan pa more. So yun guys, wala.
Swimming na ako eh.
<laughs> Putang ina yan.
Tapos bukas alas siyete, pakainit na.
Ang pangit pala mag-book uh, ng ganito pag biglaan. <laughs> So ano lang gagawin namin dito? Yung yung swimming pool, sarado.
Magmukbang na lang tayo, mukbang.
<laughs> Alas siyete. So alas siyete na kami dumating dito. <laughs> Ano na gagawin namin dito? Alas dose. <laughs> Ano? Ano gagawin natin dito?
Tara mag-ikot.
Saan na mag-iikot?
Tara mag- mag-order na lang tayo ng pagkain.
Saan? Sa labas?
Tara.
<laughs> Order lang kami pagkain.
Tara mag-ikot muna tayo sa labas.
Ay, ay nako.
Kamu.
So, ayan, mag uh, room tour naman tayo. <laughs> So guys, ito yung coffee machine nila. Unahin natin to. So dito mo lalagay yung kape. Diyan yung mga tablets. Lagay mo ganyan. And then, lalagay mo ng water sa likod. Then, start mo na.
Wala bang ano, internet?
Wow! <laughs> Internet na lang siya. <laughs> And then, dito tayo sa may kettle. Natin yung kettle nila. Diba? O, diba? Kalinis. Then, tingnan natin yung cabinet.
Ayan, cabinet nila. So, pwede ka maglagay dyan ng damit mo, luggage. Tapos may hair dryer sila. Then, dito sa kabila, yan. Ito, ano to? Unan? Unan ata to. Ewan ko. Tapos, slippers, um, laundry bag. And then, dito sa kabila, iron. Iron bird and iron. Ayan na, hindi na nabuhay ito ng walang internet.
Open mo nga lang yan, open mo nga lang yan.
Ayan ang internet oh. Ito, oh, ito po yung internet. Yan. Tatanong po ng pangalan, tapos room number, oh. Na po.
Koloma ka ba?
Hindi.
Wi-Fi auto-connect.
Hmm. So, dito na tayo guys sa may uh, bathtub nila. Yan. Then, may walk-in shower ba? Ah, nandito. Yan yung shower niya. Papunta doon, yung tubig. Tapos ito, para yan sa puwet sa mga Muslim. Toilet. Then meron silang tatlong towel. Dito may towel din. Atin yung laman. Ito merong hairnet, cotton buds, may dental kit, ito, sabon, body lotion, hand wash. Ito, body wash. So, dito na tayo sa may main bed. Dito yung T V, ito yung working table. So, meron ditong maliit na table, sofa. Then, malaki na yung kwarto nila. Maliwalas. Tapos, yung view.
Ay, be may Google.
Ay, syempre.
So, may YouTube.
Oh!
Okay, let's watch na lang vlog ni Kong.
Wow! <laughs> Wala. So, guys, bali manonood na lang muna kami ng T V. Yan. Manonood muna kami ng T V habang inaantay yung deliver na pagkain. Natatay ako. Wow, sarap buhay. <laughs> Paupo-upo lang. <laughs> Nanonood pa ng TikTok habang nasa view.
Pero nakakaantok.
<laughs> Picture. Ano ba trip mo?
Magpapalit na ang profession.
Ano?
Photographer.
Photographer. <laughs> Bala.
Tingin lang po dito. Huwag pong gagalaw. Closer. One, two, three. Ganon.
Ayusin mo yung lights kasi. Ayan o, ganyan, yan, yan, yan. Lights, o, oh, picture. Yan, dali. Posing kasi, posing.
Ano bang posing?
Kahit ano. So yun guys, tapos na ako maligo. Sarap magbabad sa bathtub ba yun? Bathtub, no?
Yes, sa Inidoro lang naman.
Sarap. So for today's vlog, <laughs> kailangan meron tayong iinumin. So, meron sila ditong uh, minibar. Pwede kang uh, kumuha ng alak dito. Meron sila ditong minibar. So ito yung mga laman ng minibar nila. Ayan, mga non-alcoholic beverages. And then dito is yung mga alcohol yan.
And then, syempre, Pilipino tayo. Bago tayo mag-check-in sa hotel, meron tayong sariling atin. Kasi alam mo naman yung uh, alak dito sa hotel, no, napakamahal. Kaya, meron tayong sarili. Jack Daniel na may Coke, okay na tayo dyan guys. So, yun lang. Bukas ulit. Bukas, magsiswimming kami sa baba. So, teka lang guys. Syempre, hindi mawawala yung pulutan, no? Natin yung pulutan. Oh, ha? <laughs> Pulutan, ding dong. Tara, inom tayo guys. Ding dong, baka naman. Uh, uy. Wow. <laughs> Nabihis na siya. Saan punta?
Sige.
Si swimming. <laughs> Nakabihis na siya kahit di po nag-aalmusal. <laughs> Didiretso na tayo sa swimming pool. Na mag-aalmusal. Ako.
Hindi pa ako nagugutom.
So ako kailangan ko mag-almusal kasi kumakalap yung sikmura ko.
Yan lang? Espresso lang?
Mm. So yun guys, kain muna akong konti tapos pupunta na kami ng swimming pool. Dadalhin ko ba itong camera?
Uh-uh.
Bawal nga eh. So guys, yun, tapos na akong kumain. Pakita na lang natin kung ano yung tsura ng view dito sa may harap ng bintana. Ayan, yung view ng harap namin. Tapos yung itong hotel na to, Saint Regis. Ito, hindi ko alam kung anong hotel to. Tara na! Baba tayo. So ayun, bababa na kami guys. Kaso, natatay ako. So yun guys, dito na kami sa may swimming pool. Then, yan.
Eh, nagmo-moist.
Picture daw muna siya.
Nagmo-moist na, punasan mo ng damit.
Okay.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna
Tara, punta muna kami sa dagat guys.
wild.
So guys, ayun na yung dagat. Yan. Then, meron din sila ditong beach volleyball kung tawagin, di ba? So, pag gusto nyo mag-volleyball, dyan. Tapos, meron din silang tennis court dun. Ala, magsiswimming na kami kasi grabe init. So, ang uh, degree ngayon dito guys, it's forty-six degree ba? Napakainit. Maaga pa yan ha, alas siyete pa lang nito. Pero kung mamaya alas dose, ewan ko na lang, baka singkwenta na yung init dito. Swimming na muna kami guys.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Pupo muna kami din eh. Kasi mainit na eh. Yung mga puti, doon sila sa dagat naliligo. Tapos tong mga Asian, <laughs> mga Indonesian, doon na naliligo sa swimming pool. So alam mo naman, sa mga puti, gusto nila magpaitim. Tayong mga Asian, <laughs> gusto natin magpaputi. So, anong gagawin? Order ka naman doon ng burger o anong almusal. So yun guys, akyat na kami sa taas. Mainit na eh. Pang mga ano na to, mga mapuputi, yung gustong umitim. So yun guys, tapos na tayo maligo. Uh, nagbalnaw na tayo. Bale, ang gagawin naman natin ngayon is um, magre-request tayo ng suklay. Kasi walang suklay dito sa kwarto. And then, may request na rin tayo ng konting uh, amenities. Tara, request tayo. Yan, ayan. Tumatawag na tayo sa operator.
Good morning, guest service center speaking. How can I help you?
Hello, good morning.
Good morning, madam. How can I help you?
Uh, may I have uh, some uh, green tea
Green tea.
and uh, comb?
Also one coke.
Yeah.
Is there anything I can help?
Nothing else.
Perfect. I will send it to your room.
Thank you. So, ganun lang. Tawag ka lang ng zero kung anong number yung guest service center nila. Request ka lang, sisend nila sa kwarto mo. So guys, ayun, nine thirty na. <laughs> Ano ba gagawin natin?
nine thirty na ba?
Oo, check out na tayo?
Mm-mm.
<laughs> Hintayin na lang natin sila yan. So, meron kaming binook para sa kaibigan namin dito. Pero sa kabilang room. Di ko alam na birthday niya pala. So, meron something special na binibigay ang mga hotel dito sa Doha pag uh, birthday mo. Ewan ko lang sa ibang bansa ah. Pero pag dito, dito ka nag-celebrate ng birthday mo sa hotel, mostly meron silang nilalagay na design, meron silang palibreng cake na maliit, birthday greetings. So, tingnan natin kung anong setup mamaya pagdating nila. Wow! <laughs> So, ayan po siya guys. <laughs> <laughs> Kakakain lang. <laughs> Napakakalat po ng aming kwarto, guys. Pero, siyempre, Pilipino tayo, hindi naman natin pwedeng iwan ng ganyan yan. Kailangan, bago tayo mag-check out mamaya, linis yan.
Kakainin mo pa ba ito?
Oh, kakainin ko pa yan, pahingi ako. Tingnan mo, wala na. Hindi na ako tinira ng pagkain. Wala. Aabutin na tayo ng gutom dito.
O, dalian mo. Oh.
Oh, napumitas pa.
Eh, oh, punti mo.
<laughs> So guys, ayun, hintayin na lang natin si Ian.
Sabihin mo kay Ian magdala ng
Happy birthday nga pala, Boss Ian. And sana uh, magustuhan mo yung konting sorpresa ng Intercon Continental Beach and Spa for you.
for you.
Ano? Okay. Tignan natin mamaya.
Pa-spaghetti ka naman, Ian.
Uy, may spaghetti dala yun. So guys, nakabihis na kami. Almost time to check out na kasi one thirty p m na eh. Then, punta muna kami ng reception. Tignan namin kung anong itsura ng isang kwarto. Tapos may design doon o decoration doon sa may loob. No? So yun guys, nakuha na namin yung pangalawang susi. Wow, sumasayaw pa.
Hanapin mo?
<laughs> Ang room nila is six five one. Let's go. Hanapin natin. Saan yung six five one? Dito ata eh. Sa, dito, kanan. six five one. So, ayun guys, nahanap namin yung six five one. Nasa pinakadulo ata eh. six four four pa lang to.
Feeling ko hindi dito. Feeling ko sa kabila.
Nasaan na? Hindi ah. six three eight, six four three. Baka sa kabila.
Yeah, feeling ko talaga sa kabila.
Ayun, ang tanga ko.
No?
<laughs> Wala na pala.
Alam ko talaga dun eh.
Mali. Balik tayo sa dulo. <laughs> Ah, nandito pala yung six five zero, six five. Dito pala sa kaliwa. Tanga-tanga talaga. Dito na tayo guys. Nasa dulo ito. six five one. Yan. Buksan na po ni Kim kung ano itsura ng kwarto. Lights on. Oh.
Wow, flowers, tanga anniversary.
Wow! May pa-flowers pa.
Sabi mo kasi anniversary eh.
<laughs> Asan na yung cake? Wala yung cake?
Tawagan mo, ba't wala yung cake?
Baka isi-send bago eh ano. So guys, yan yung kwarto nila Ian. May sixth floor, city view, and then ito yung design ng kwarto niya. <laughs> Sabi nila may cake dito. So ipapalagay na lang natin, no?
Tawagan mo na.
Picturean ko daw siya guys. Dito ka sa may ano.
Ayoko, hindi naman akin yan eh.
<laughs> Oh, picture na, picture!
Ay, oo nga, may kanan pa sila ah.
Walang Diyos. Siga- sigawan tayo ng sigawan.
<laughs> So yun lang guys, check out na kami. Saan ka na? Di ta makita. Bye-bye na. Bye-bye ka na.
Bye.
Nagmamadali na kasi siya guys, may kakainin daw siyang pre-taste sa baba, ano? <laughs> So bye-bye kwarto. Yan. And the view. Yes. Aha. Tara na. Let's go!
Perfect na naglinis ako agad ng kwarto.
Bakit?
Para pagdating natin, malinis na yung kwarto.
Hihilata ka na naman. <laughs>
Kasi alam ko na yung mangyayari, mawawalan ako energy. Tapos mababad trip ako, three days ako, walang nangyari sa buhay.
Wow. Okay. So yun guys, uwi na kami. Pahinga na naman. Ah! Pasok ulit bukas.
Pagod na pagod yarn?
Siyempre.
Mm.
Bye! Anong ginawa ko?